So, good morning, good morning mga ka biyaheros, biyaheras na, no? Good morning. So, nandito tayo sa lugar na kung saan Cantilan. So, ay nag-opening yung isa sa mga friend namin dito. Nag-opening sila ng kanilang restaurant. Okay. So, yan. So, yan mga kabiyaheros, ano? So, binisita natin. Oh. So, yan, oh. Yung kalsada na yan, palabas, palabas. Ito naman ay papasok. Dito sa may sabungan area. So, alam-alam ito ng mga sabongero at sabongera, ano? Okay. So, yun yung area dito. So, good morning. Good morning sa inyong lahat. Okay. Please follow my small channel, Alfred Ohao TV Vlogs. So, kasalukuyan ay ito yung area nila. Oh, ayan, oh. So, sa lahat ng mga <clears throat> mag-follow, no, mag-subscribe, mag-like, mag-share. So, pagpapalain ni Lord. So, yan yung small, ayan. Ayan. So, ayan. Oh, shout out, shout out. Ayan. So, yun yung place dito.
Tanawa daw muna akong ano, wallet dito sa baba. Daddy, tanawa daw yung wallet ko.
Okay. Sige, sige. So, nag-opening sila. Nag-opening. Okay. Yan. Nag-opening sila dito. Ayan. Inaiwan ng ang may bahay ko yung kanyang kuwan. Oh, nandito nga. Ay, talagang Okay. So yan. Laban sa buhay.
Duha ka lumpia, ma'am. Tag-singko pa si Jakuman.
Kay kulot at pansit. Tag 30.
Yan.
Sige na, kung dili ate cute. Kuya, dalahan mo ng halaman.
Tres pieces, tres pieces.
So, okay, suportahan nyo na. Suportahan nyo din ang Umay ngayan matud nan ini na kuan. Ha? <laughs> Shout out. Okay. Umay ngayan matud ini na kan-anan para makuan.
Josefa. Uno pa ito ngayan?
Ate Joy Joy, ha ba? Ara. Okay, so suportahan din natin ang kanilang small canteen.
Josefa, ito may supply.
Yan yung kanilang mga kuan, mga ulam. May ano to, nak?
Lumpia.
Lumpia, Chicken Joy.
Masarap
to. Oh. May pansit. Yan, oh. May, di ko alam kung ano ang recipe, are. Oh, tapos may, yan yung mga ulam na ano nila.
Gulay manok.
May gulay. Munggo. Oh, may sinabaw. Oh, yan, oh. Suportahan natin ang karinderya na 'to. Wala pa nga lang pangalan.
Josefa po, Josefa.
Kusina Josefa. Oh, basta diyan. So, atin ding samahan ang kanilang business dito.
Magbutang na kayo ng ngayan.
Okay, mag-ano na lang tayo next time. Okay. Okay. Sipag tiyaga lang ang kailangan para lumago. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Maraming salamat. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Alfred Ohao TV Vlogs.